Na tunay nga ay magbibigay po sa atin ng pagkakaunawa, magbibigay po sa atin ng kaalaman, karunungan po muli, na tunay nga po tayo'y patuloy na manindigan at patuloy na lumapit sa atin pong Diyos na buhay, patuloy na kumapit at hawakan ang kamay po ng ating pong Diyos na buhay. Amen?
Amen.
Kaya ngayon po ay bulay-bulayin po natin ang kanya pong mga salita na patungkol po at nagpapatunay yung consequences po ng bawat pagtalikod. Muli pong pinaalala po sa atin ng Diyos yung atin pong mga pananagutan, yung consequences sa bawat pagtalikod po natin sa atin pong Diyos na buhay. Pagtalikod po, marami po. Marami pong uri na pagtalikod sa paglilingkod, sa pag-attend, sa pagdalo, sa panalangin, o anumang bagay na pagtalikod na atin pong ginawa sa atin pong Diyos na buhay na dapat po natin panagutan sa pagdating po ng judgment, sa paghatol po na, sa paghatol po sa atin ng atin pong Diyos na buhay. Amen?
Amen.
Kaya tunay nga bubuksan po natin ang atin pong isip at buksan po natin po yung atin pong Biblia. Samahan niyo po ako sa kanya pong salita sa Deuteronomio chapter twenty-eight verse fifteen hanggang twenty. Sabi niya po dito, subalit kung hindi kayo makinig kay Yahweh na iyong Diyos at hindi susunod sa kanyang mga utos at mga tuntuning ibinigay ko sa inyo, ngayon mangyaring sa inyo ang mga sumpang ito. Susumpain niya kayo, ang inyong mga lungsod at ang inyong mga bukid. Susumpain niya ang imbakan ng inyong inaning butil at ang mga pagkaing nagmula roon. Susumpain niya kayo at magkakaroon lamang kayo ng iilang anak, mahinang ani at kaunting alagang hayop. Mabigo, mabigo kayo sa lahat ng inyong gawain. Gagawin. Padadalhan niya kayo ng kahirapan, kaguluhan at kabiguan sa lahat ng inyong gagawin. Hanggang sa kayo'y malipol, gagawin niya ito dahil sa pagtalikod ninyo sa Kanya. Amen. So maliwanag po na paulit-ulit na lang po natin na pinaabot po ito at ngayon po ay muli po itong pinaalala sa atin ng ating pong Diyos na buhay upang muli po tayong gumising. Muli pong magmulat ang ating pong mga pandinig, muli pong magmulat ang ating mga puso, ang ating pong espiritu. Na tunay nga po na mararanasan po natin ang mga sumpang ito na gagawin po sa atin ng ating Diyos na buhay kapag tayo po ay tumalikod. Amen? Kaya sa ganun pong kalagayan ay dapat po tayo, sa ganun pong kalagayan, tayo po'y muling magbalik sa ating pong Diyos na buhay na meron pong pagpapakumbaba, meron pong basag na puso, meron pong panangis, at meron pong paglubod sa kanya pong harapan na humihingi muli ng awa at habag na tayo po'y muling bumalik sa kanya pong presensya. Amen? Napakadali pong sumunod, pero napakahirap ang tumalikod. Amen? Napakadaling sumunod sa harapan po ng ating Diyos na buhay. Pero napakahirap bumalik kapag ikaw ay tumalikod.
Amen? Dahil yung kahihiyan, dinulot natin una-una sa ating Diyos na buhay at kahihiyan sa ating pong mga sarili, ay atin po yung papasanin. Amen? Kaya dapat ay matuto po tayo na humarap sa ating pong Diyos na buhay. Magpapakumbaba. Amen? Kung sa gayon po'y makita po natin yung kahabag-habag, yung pag-ibig ng ating pong Diyos na buhay sa bawat buhay po natin. Upang hindi po natin maranasan ang mga sumpa pong iyon na kanya pong binaba, dahil napakahirap pong danasin ang mga sumpa pong ito na kanya pong nais na malaman, maunawaan po natin. Hayaan pa po ba natin na mangyari ito sa atin pong mga buhay? Kung pwede naman po natin pigilan na hindi ito mangyari. Kung pwede naman natin lakaran na hindi ito mangyari. Amen? Kaya huwag na po natin pahintulutan pa na mangyari pa ito. Bagkus lakaran po natin ang kanya pong mga utos. Gawin po natin ang kanya pong mga utos. Napakadali lang pong umattend sa church. Napakadali lang pong sumunod. Napakadali lang pong gawin yung kalooban po ng ating Diyos na buhay.
Amen.
Amen? Napakadali. Pag inutos sa'yo na umattend ka, umattend ka. Pag inutos sa'yo na gawin mo to, gawin mo to. Dahil hindi naman tao ang nag-utos sa'yo, kundi yung atin pong Diyos na buhay. Amen? Kaya sabi niya po dito sa Second Chronica, chapter seven, verse nineteen and twenty-two, sabi niya, ngunit kapag tinalikuran ninyo ako at sinuway ninyo ang mga batas at mga utos na ibinigay ko sa inyo, at sumamba kayo at naglingkod sa ibang mga Diyos, palalayasin ko kayo sa lupaing ito na ibinigay ko sa inyo. Iiwan ko ang templong ito na inilaan ko upang dito ako sambahin. Pagtatawanan ito at lalapastanganin ng mga bansa. Ang mapapadaan at ang mapapadaan sa tapat ng templong ito na ngayon dinadakila ay mapapailing at magtatanong, bakit kaya ganito ang ginawa ni Yahweh sa lupaing ito at sa templong ito? Sa templong ito, ito naman ang sasagot sa kanila, sapagkat tinalikuran sila, tinalikuran nila si Yahweh, ang Diyos ng kanilang mga ninuno na naglabas sa kanila sa Ehipto. Bumaling sila sa ibang mga Diyos at ang mga ito ang kanilang sinamba at pina, pinaglingkuran, kaya pinarusahan sila ng ganito ni Yahweh. Amen? Kaya yung mga ganito pong kalagayan na pinapaabot po sa atin po ng ating pong Diyos na buhay, yung tinutukoy niya po dito na yung pagsuway, yung mga batas, sinutukoy po yung mga utos sa atin. Sa ganun pong kalagayan, dapat po ay matuto po tayo na lakaran. Matuto po tayo na gawin po ang mga batas pong ito, na paglilingkod na gagawin po natin sa atin pong Diyos na buhay. Malinaw po na sinabi niya po dito.
Na kapag tayo daw po'y tumalikod sa Kanya at sumuway sa mga batas na ibinigay niya po sa atin, tayo daw po'y Kanya pong palalayasin. Saan po? Sa lupain ito na ibinigay niya at iniwang, iniwan ko ang templong ito na inilaan upang ito ang sambahin at pagtatawanan at talapastanganin ng mga bansa. Amen? Kaya tunay nga po na yung ganito pong kalagayan, dapat matuto po tayo na pahalagahan. Pahalagahan po natin yung church na inaatinan po natin, yung templo na pinaglagyan po ng Diyos sa atin, yung atin pong buhay, yung atin, yung atin pong vessel na tinutukoy po ng Diyos na templo po niya. Ingatan po natin ito. Dahil kapag ito po iniwan niya at maghahanap po siya ng iba, ibang vessel na kanya pong gagawin templo, paano na po kayo? Amen. Mauwi po kayo sa kalagayan na wala. Back to zero. Wala pong laman. At kapag wala na po sa inyo ang Panginoong Hesukristo, ano pa po ang silbi ninyo sa mundong ito? Amen.
Amen.
Masasabi niyo po ba sa sarili niyo na may silbi pa kayo? Kung wala po sa inyo ang Diyos?
Amen.
No. Sasabihin ko po sa inyo, no. Wala pong silbi ang isang tao kung wala sa inyo ang Diyos.
Amen.
Itong katawang ito, itong katawang ito, itong katawan kong ito na tumatayo sa inyong harapan, wala itong silbi kung wala sa akin ang Panginoong Hesukristo.
Amen.
Amen. Para lamang kayo mga bubuyog na umalingaw-ngaw, na wala naman nakakarinig sa inyo, na walang pagpapahalaga, na walang pakialam sa inyo, dahil wala nga po kayong pakinabang. Dahil wala sa inyo ang Panginoong Hesukristo. Pero kapag nasa inyo ang Panginoong Hesukristo, kahit magdaldal kayo dyan, magsisigaw kayo dyan, isisigaw ninyo ang salita ng Diyos, ano man ang sabihin ninyo patungkol sa salita ng Diyos. Kahit ikaw tao, kahit ikaw mangmang, ikaw na kulang sa pag-iisip, ikaw ay bata o matanda, kapag narinig mo ang isang tao na merong Diyos, makikinig at makikinig ka sa sinasabi niya.
Amen.
Dahil yung lumalabas sa kanyang mga labi ay meron itong power. Meron itong anointing na lumalabas dito. At ito'y sinasamahan ng Diyos. Amen? Pero kapag ikaw ay wala, walang Diyos na sumasama sa iyong buhay, kahit anong gawin mong umalingaw-ngaw diyan, wala kang silbi. Kahit anong gawin mong pagsisigaw diyan, wala kang silbi. Amen? Dahil nga wala sa iyo ang Diyos. Amen? Kaya dapat gawin natin na yung buhay natin ay magkaroon ng silbi sa harapan po ng ating Diyos na buhay. Na mananatili sa ating vessel ang buhay ng ating Panginoon. Dahil sabi niya, yung inyong katawan ay ang aking templo. Kaya kapag ito'y nadungis, ito'y nadungisan, ito'y naging marumi, ito na po'y kanya pong lilisanin. Ito po'y kanya pong tatalikuran. At kaya, dahil po doon, kayo po'y kanyang palalayasin, kayo po'y kanyang itataboy. Saan? Sa kanya pong templo.
Amen. Itataboy niya po kayo sa inyong church. Siya po mismo yung mag-aalis po sa inyo. Magulat na lang po kayo isang araw. Wala na po yung appetite niyo. Mga kapatid po sa church po niyo. Dahil bakit? Wala na po ang Diyos sa inyo. Tinanggalan niya na po kayo ng karapatan sa church pong iyon na dumalo pa po kayo kung saan sinasamahan niyo. Dahil nga, mas hinayaan ninyo na manaig yung dungis, yung dumi na dumungis sa inyong mga puso, sa inyong mga buhay. Kaya yun po yung parati niya sinasabi na mag-ingat kayo ng buhay. Ingatan ninyo yung binigay sa inyo ng Diyos. Itong kaisa-isa nating kaluluwa, ingatan natin yung kaisa-isa nating buhay. Dahil ito yung kanyang templo. Kaya labis niya na pinagpaingatan po sa atin ito. Dahil sa kanyang, dahil nga po sa kanyang kabutihan, sa kanyang pong kaluwalhatian, sa kanyang pong awat habag, paulit-ulit niya po itong binabalikan kahit po tayo makasalanan. Dahil nakita niya po yung ating pagpapakumbaba, nakita niya po yung ating pong pakikipag-isa at yung ating pong pananampalataya. Kaya panatilihin po natin sa ating pong puso, sa ating pong buhay, ang Panginoong Hesukristo, na siya po'y man-, manatili na manaig sa ating pong mga puso, higit pa sa anumang bagay. Kaya nga po minsan, kapag meron pong dumarating sa atin, may suliranin man tayo o problema, pagsubok, hindi tayo natitinag na kahit nga po yung paligid natin, nagkakagulo tayo, nanatiling payapa. Dahil nga po kasama po natin ang Diyos. Meron po tayong Diyos sa ating buhay. Eh sila po nakapaligid po sa atin wala. Kaya sila po'y abala, sila po'y balisa na gawin po yung mga bagay sa ganun pong kalagayan. Pero tayo nanatili pong payapa dahil alam natin, kasama natin ang Diyos. Kaya sabi niya nga po sa kanya pong kanta eh, sa kanta po niya na ano, may awitin po yun eh, na dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod.
Amen.
Dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Amen?
Amen.
Kaya nga po meron pong awitin pong yun eh. Kaya nga kapag bumaha, bumagyo, may problema kami suliranin, kinantahan ko lang po ang Lord eh. Dumaan man ako sa ganung mga pagsubok, kasama ko ang Diyos.
Amen.
Amen? Kaya nga po, sa ganun pong kalagayan eh, pinakita po ng Diyos yung kanya pong kabutihan. Kaya nga po nung isa pong gabi eh, testimony ko po sa inyo isang gabi. Ah, bago po ako nag, nag-pray sa, ah, bago po ako nag-message sa isa pong kabataan ay nag-pray po ako. Nag-pray po ako. Tapos pagkatapos ko po mag-pray ay, sinabi niya po sa akin na i-chat mo. Actually po yung mga kabataan pong ito ay Isang buwan na po silang hindi umattend. So, andun po yung atin pong worriness, andun po yung atin pong pag-alala, kung ano po yung hatol, ano po yung situation, ano po yung kalagayan, na danasin nilang consequences. Dahil sa loob ng isang buwan na yan, naniniwala ako merong consequences na dinaan ng mga kabataan po natin, especially sa Cavite City.
Amen.
Kaya hindi po natin yan pinapawalang bahala. Baka akala po nila eh, kinalimutan na yata kami ni Pastora. Wala na yata pakialam si Pastora. Ito is, God knows. So, ang ginawa po natin is pray. Over pray, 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 and pray. So, nagpapaalala ako, sabi ko, ah, umattend kayo. It's time to coming God in your life. Kailangan ninyong umattend anumang pagsubok. Ang dami nilang ah, rason, ang dami nilang pinabot. Pastora, broken-hearted ako. Pastora, ganito yung kalagayan ko. Pastora, ganito ako. Oh my goodness! Amen? Dumating sila sa puntong bumagsak. Una-una ang prayer life ng mga kabataan, spiritually, physically, lahat ng uri ng kalagayan ng mga kabataan sa Cavite City ay bumagsak. Hanggang sa nakarating na lang po sa akin yung balita, Pastora, may nangyari pong ganito. Pastora, nangyari po yung ganon. Pastora, ano pong gagawin? Isa lang yung sinagot ko. Always pray and back to the Lord.
Amen.
Amen. So pagkatapos ko po noon mag-pray, nag-message ako. Sabi ko sa isang kabataan, magdadaos tayo ng anniversary. What is happening? Ano ang nangyari? Umattend kayo? Opo, Pastora, aattend po kami. Darating kami. But God knows, hindi ko po nakita ang kanilang mga espiritu sa dakong lugar na ito at ang kanila pong mga kaluluwa.
Amen.
Amen? So, wala na po akong magawa. Wala na rin po akong pananagutan. Because I do it my job. Lahat po na ay ginawa. Always pray, fasting, lahat ginawa ko po. At ang hindi ko po inaasahan ay yung nasa Cavite City na natira, hindi ko po sila in-expect na a-attend sila. Kasi nga po, nagme-message ako, eh, they seen lang, sinisin lang po nila. Wala po silang ibang ginawa, binlock pa nga po ako eh. So sabi ko, God, ikaw na po yung bahala. Hindi po ako magagalit, hindi po ako magbigay ng anumang uh, comment about that. But I believe in you na meron kang gagawin sa mga kabataan. And then, nagulat na lang ako kanina sa taas, nag-pray ako. Narinig ko yung pangalan ng isang kabataan. Oh, after one month, hindi ka umattend.
Amen.
Nakagamit, ginamit ka ng Lord, umawit.
Amen.
Amen. At hindi ko in-expect yun na mag-presentation siya. Amen?
Amen.
Kasi sabi ko, hindi sila dumalo. And I don't expect that, na a-attend pa sila sa ganong kalagayan.
Mapuri ang Panginoon.
But I believe in my God na gagawin niya yung aking panalangin. Yung aking desire na ibabangon niya. Kasi sabi niya, lahat ng bagay ay ipapahintulot ko upang kayo'y matututo.
Kaya naniniwala ako, yung apat na kabataan na yan, o ilan mang kabataan na yan sa Cavite City, pinahintulot ng Lord na mangyari sa kanila yung pagbagsak ng kanilang spiritually, financially, prayer life, at lahat ng uri. Lahat po yun ay pinahintulot ng Lord. Hindi sila parusahan, kundi sila ay turuan. Na sa ganung kalagayan ay matuto silang bumangon. Na sa ganung kalagayan ay matuto sila na tingnan kung marunong silang tumalikod yung kanila pong tinalikuran, yung ating pong Diyos na buhay. Tinalikuran nila ang Diyos at nananalig sila ngayon sa sarili nilang kakayahan. At ngayon, binigo sila ng Diyos, pinakita sa kanila ng Diyos, at binigyan sila ng kakahiyan. Na sa kabila ng kanilang pagtalikod, na sa kabila ng kanilang pagpuri at ginawa na believe their self, sila po'y binigo ng Diyos. Pinahiya sila ng Diyos. At dahil ginawa iyon ng Diyos, sila po'y muling binalik ng Diyos. Amen. After that, sila po'y binalik ng Diyos. Ganun po talaga ang Lord eh. Sa kabila po ng kanya pong gagawin, gagawin niya po na ibabagsak ka. Ipaparanas niya talaga sa'yo, ibabagsak ka, ibabagsak ka talaga niya para maranasan mo.
Amen.
Kapag naranasan mo yun, ngayon matutunan mong bumangon at matutunan mong bumalik. At doon mo ngayon makita yung consequences ng pagkakamali mo. So, dahil nakita natin yung ganun pong kalagayan, ayan po sila. Muli po silang nagbabalik. At naniniwala ako sa muli nilang pagbabalik, mag-aapoy na ng mag-aapoy ang kanilang heart, ang kanilang pong mga puso dahil naranasan nila yung consequences, yung kabiguan, yung kahihiyan sa kanilang mga sarili, at kahihiyan nila sa ating pong Diyos na buhay. Kaya tunay nga po na sa ganun nga pong kalagayan ay talagang nagbibigay ang Diyos ng isang pagkakataon. Amen? Sabi ko nga eh, sabi ko nga dun sa isang, sa isa po nating kapatid eh, sabi sa akin natin, Ann, hayaan na ba natin sila hindi umattend? Sabi ko, one more chance. Amen. Bibigyan natin sila ng isa pang pagkakataon.
Amen. Amen.
At ito yung ultimatum na binigay ko, itong last Sunday of the month na ito, ibinigay ko. Kapag hindi sila nagpakita sa akin, I give up. Amen? Pero for the last minute, gumawa po ang Diyos ng miracle. Amen? Sila po'y muli pong binalik ng Diyos sa dakong lugar na ito.
Amen.
At naniniwala po ako, muli pong mabubuo muli ang kabataan sa Cavite City. So ipatuloy lang po natin silang ipag-pray, pag-pray and pray and pray hanggang sa muli po silang yumabong muli at muli po silang magbunga. Kagaya rin po ng ating pong mga kapatid na wala po sa dakong lugar pong ito, na kung saan ay nasa kalagayan po ng panlalamig, kung saan sa kalagayan ay natutulog ang kanila pong mga espiritu, tayo po'y gigising po sa kanila. Sa pamamagitan po ng salita ng Diyos na kalakasan na ibibigay po natin sa kanila pong mga buhay. Amen? Kaya balikan natin po yung atin pong ah, tinatalakay sa Second Chronica chapter seven verse nineteen and twenty-two, sabi niya, ngunit kapag tinalikuran ninyo ako at sinuway ninyo ang mga batas at mga utos na ibinigay ko sa inyo at sumamba kayo at naglingkod sa ibang mga Diyos, palalayasin ko kayo sa lupaing ito na ibinigay ko sa inyo. Iiwan ko ang templo na ito na inilaan ko upang dito sambahin, pagtatawanan ito at lalapastanganin ng mga bansa. Ang mapadaan sa tapat ng templong, templong ito na ngayon dinadakila ay mapapailing at magtatanong, bakit kaya ganito ang ginawa ni Yahweh sa lupaing ito at sa templong ito? Ito naman ang isasagot sa kanila, sapagkat tinalikuran nila si Yahweh, ang Diyos ng kanilang mga ninuno na naglabas sa kanila sa Ehipto. Bumaling sila sa ibang mga Diyos at ang mga ito ang kanilang sinamba at pinaglingkuran. Kaya pinarusahan sila ng ganito ni Yahweh. Amen? Kaya kapag tayo po'y sumamba sa ibang Diyos, tayo parurusahan ni Yahweh. Tayo, kapag tayo po'y sumuway, tayo po'y paparusahan po ni Yahweh. Amen? Ano po yung ibang Diyos na tinutukoy po ng Diyos po dito? Ng Panginoong Yahweh. Yun po yung Satanas. Yung pinaglingkuran po natin yung kasalanan. Yung buhay sa mundo ng mga kasalanan. Yung gawa ng laman, gawa ng mga bisyo, kung ano mang uri ng kasalanan na atin pong sinasamba, na ginawa po nating Diyos. Yun po yung tinutukoy po ng ating pong Diyos na buhay. Na tayo po'y kanya pong paparusahan. Dahil isang Diyos lang ang gusto niyang sambahin, kundi siya. Dahil siya nga po ay mapanibubuhing Diyos. Yan po yung nakasulat po sa Exodus chapter twenty. Kaya tunay nga po na tayo po'y magpapakumbaba sa ating pong Diyos na buhay at nang maglingkod po tayo, sumunod sa ating Diyos na meron pong kalinisan ng ating pong mga puso. Amen? Kaya sabi niya po dito sa Pahayag, chapter twenty-one verse eight, sabi niya, subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na, ba- na bagay, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila sa lawa ng nagliliyab na apoy at asopre, ito ang pangalawang kamatayan. Maliwanag po, amen? Yun daw po yung mga gumagawa po ng mga kasalanan. Isa na po doon yung mga taksil at yung mga mangkukulam. Ay sila po may bahagi po sa nagliliyab na apoy sa impyerno. Yun po yung pangalawa po nilang kamatayan. Kaya tunay nga po na sa ganun pong kalagayan, dapat po ay matuto po tayo na sumurrender sa atin, sa atin pong Diyos na buhay na meron pong pagpapakumbaba. At sumasamba po sa Diyos-Diyosan. Kasuklam-suklam po sa Diyos po yung sumamba po sa Diyos-Diyosan. Lalo na po yung mga mangkukulam. Ano po yung Diyos-Diyosan?
Yung pagsamba po sa bato. Amen. Yung pagsamba po sa mga walang buhay. Sa pagsamba po sa mga nakikita po natin na mga kumakalat na nilalagay nila sa kanila pong mga church, sa kanila pong mga simbahan, na nagpapatunay na kanila daw ang Diyos, mga larawan. Amen? Kaya dapat po ay yung mga ganun pong kalagayan ay matuto po tayo na yung ganun pong kalagayan ay tanging ang Diyos lamang ang kilalanin natin, sasambahin natin. Dahil kasuklam-suklam at talagang sinusumpa ng Diyos ang mga tao pong ganun. Kaya dapat po sa ganun pong kalagayan ay matuto po tayo na humarap po sa ating pong Diyos na buhay, na kilalanin po ng husto yung ating pong Diyos na buhay, na may totoong pagkakilala at tamang landasin na pagkakilala, tamang landasin na paglakad natin patungo po sa ating pong Diyos na buhay. Maglingkod po tayo ng may katapatan. Maglingkod po tayo ayon po sa layunin ng ating pong Diyos na buhay. Kaya dapat ay sa bawat ganun pong kalagayan ay makita po natin, lalo na po yung mga taksil, yung paki-, makikiapid. Dapat po sa ganun po yung mga puno po ng kasinungalingan, yung mga sinungaling. Napakalaki po ng kanila pong bahagi sa lugar po ng impyerno. Kaya kung sinungaling ka man, so baguhin mo po yung dila mo. Magsabi ka na ng totoo. Dahil napakalaki ng lugar mo sa impyerno. Amen? At lagi niyong tatandaan, hindi po si Pastora, si Pastora magliligtas sa inyo. Kundi ang inyo pong pagsunod sa atin pong Diyos na buhay. Ang inyo pong katapatan, ang inyo pong buhay.
Amen.
Kaya pinapaalala po sa atin sa ganong kalagayan, muli po tayong humarap sa ating Diyos na meron pong katapatan. Amen? Kaya sabi niya po dito sa Jeremiah chapter seventeen verse five, sabi niya, sinasabi ni Yahweh, susumpain ko ang sino mang tumalikod sa akin at magtitiwala sa kanyang kapwa-tao sa lakas ng mga taong may hangganan ang buhay. Ano po yung tinutukoy po dito? Yung nakaasa po ang iyong buhay sa kapwa mo tao. Na kapag hindi dumadalo yung isa, hindi ka na rin dadalo. Yun po yung tinutukoy po ng Diyos po dito na, eh, Pastora, hindi po dumadalo si brother eh, kaya hindi po ako dadalo. Eh, hindi po dumalo si missus, kaya hindi rin po ako dadalo.
Pabidyohin mo kaya?
Eh, lagi mo pong tatandaan, hindi po si mister, hindi po si kaibigan o si missus ang magliligtas po sa iyo, kundi ang iyo pong Diyos na buhay. Amen? Kaya huwag kang dumepende sa iyong katabi. Huwag kang dumepende sa iyong kaibigan. Dahil ang kaibigan mo, nandyan lang yan. Pero yung kaligtasan mo, hindi siya ang magbibigay sa iyo. Amen?
Amen.
Eh, yun nga po yung sabi ko doon sa isa nating kapatid nung isang araw na Sabi ko sa kanya, kaibigan ka lang. Dahil kaibigan ka lang, manatili ka lang kaibigan. Hindi ikaw ang magbibigay ng kaligtasan. Kaya huwag mo sisihin ang sarili mo kung sila mapahamak. Dahil pananagutan nila yan. Amen? Kaya kung sila ngayon ay pupunta sa impyerno, ay sila. Dahil kung ikaw ay nakadepende ngayon sa kanila, ay pupunta sila sa impyerno, pupunta ka rin sa impyerno. Kasi bakit? Sumunod ka doon eh. Hindi ka, hindi ka sumunod doon sa Diyos na dapat mong sundin. Isa lamang yung sundin mo. Eh hindi, na laging katwiran eh. Pastora, hindi po ako maka-attend, hindi po doon umatin si best friend eh. Eh bakit? Si best friend ba magliligtas sa'yo? Si best friend ba ang magdadala sa'yo sa harap ng templo? Hindi. Hindi naman si best friend. Si best friend ba ang magliligtas sa'yo kapag nasa impyerno ka na? Hindi. Tatawanan ka lang ni best friend, eh wala siyang magagawa. Na kahit anong gagawin niya, wala siyang magawa. Katulad na lamang ni Lazaro at ng mayaman. Wala pong nagawa si Lazaro sa mayaman. Na kahit gusto ng mayaman na isawsaw ni Lazaro ang kanyang daliri para lamang mapatakan ng tubig yung dila na uhaw na uhaw sa impyerno yung mayaman, wala pong nagawa si Lazaro.
Amen.
Amen? Kaya huwag mong i, huwag mong ihalintulad at huwag mong ipawalang bahala ang buhay mo dahil lang sa kagustuhan mo na makasama si best friend. Dahil mayroong hangganan ang pagsama niyo dalawa ni best friend kahit pa kayo mag-asawa pa, may hangganan. O si ikaw, mister, gusto mo maglingkod, si missus ay gusto mapahamak, eh walang magagawa. Hindi ka kayang iligtas ni missus, hindi mo rin kayang iligtas, mister, ang iyong missus.
Amen.
Amen. Dahil ang kaligtasan nyo, hindi nakadepende sa isa't isa. Nakadepende sa pagsunod mo sa iyong Diyos na buhay.
Amen.
Amen. Yun yung lagi niyong tatandaan. Kaya kapag hindi umatin si, si kaibigan, edi umatin ka. Kasi hindi naman gamit ng kaibigan yung paa mo eh. Hindi naman kayo magkaisa ng paa.
Amen.
Magkaiba kayo ng paa. Eh, anong nangyari eh? Para kayo magkaisa ng paa, magkaisa ng bituka. Pag hindi umatin ng isa, hindi rin umatin yung isa. Sabi nga ng isang kapatid sa akin eh, ganun po talaga sila, Ate Ann, kasi magkaisa, magkaisa na kami ng bituka. Bakit? Magkaisa ba kayo ng pinanganak? Hindi kayo magkaisa ng pinanganak. Magkaiba kayo ng pinanganak. O kaya nga kayo magkahiwalay eh. Maniniwala ako sa inyo, kayo magkadikit. Eh, hindi naman kayo magkadikit. Kung iisa ang inyong katawan, oo, maniwala ako sa iyo.
Amen.
Kung magkaisa ang inyong paa at binti, eh hindi. Ma- ma- naghiwalay ang inyong katawan. Naghiwalay rin ang inyong utak. Kaya paano mo sasabihin magkaisa kayo ng bituka? Hindi kayo magkaisa ng bituka. Amen? Kaya hindi po totoo yung magkaisa ng bituka. Kaya dapat eh, dahil sa harapan ng ating Diyos na buhay, tayo po dapat ay maging isa. Kaya kapag yung kapatid mo napahamak, hilain mo na pumunta sa kaligtasan. Hindi yung hinihila mo ba, pumunta sa kapahamakan.
Amen.
Kaya tuloy na tuloy siya napahamak. Kasi dahil hindi ka umatin, hindi rin siya umatin, di parang kayo yung napahamak. Dapat hindi ganon. Dapat yung isa tubig, yun nga yung parati ko sinasabi, yung isa tubig, yung isa apoy. Kaya kapag naging tubig yung isa, ikaw apoy, hilain mo siya para pumunta sa apoy, para siya ngayon magliliyab sa apoy, maglilingkod, magmumultiply siya ngayon. Dahil kung dadalhin ka niya sa tubig, pares kayo, pares kayo malulunod.
Amen?
Amen.
Hindi katulad sa apoy, parehas kayo masusunog sa presensya ng Diyos.
Amen.
Amen? Kaya dapat, parehas kayo dapat na nasa apoy ng ating pong Diyos na buhay na naglilingkod. Amen? Kaya huwag niyo po ilagay sa kalagayan at isaalang-alang ang inyong buhay sa iyong kaibigan o sa iyong kabiyak sa buhay. Dahil hindi nakadepende sa kanilang kaligtasan mo. Ako nga eh, lahat ng pamilya ko, ayaw